Bocaue free, free, free ma'am, di ba?
Di ano?
Free vaccine? Free vaccination. Bocaue free vaccination. Step,
Ah, si Princess po.
Princess.
Nasa Bustos pa rin po.
Okay.
step six.
Ban, Alpha.
Step six. Yan yung entrance. Then, pagkatapos sa room na to, ito naman yung entrance for, ayan, may mga arrow as indication, yun ang susundan ng mga nagpa-vaccine. Para ano naman to, kuya?
Halos ano di, halos isang oras dito.
Ah, one hour.
Pagkatapos ng isang oras walang nangyayari, pwede na umuwi.
Ano po yung dito, kuya?
Oo. Observation. Ano siya, pagkatapos observation post-vaccination.
Observation room din po. Ah, parehas yung tatlo pong kwarto.
Dalaw dalawang kwarto. Doon naman sa dulo, pag may nangyari, allergy, nahirapan huminga.
Ah, so doon muna po. Pero after ng vaccine, dito po siya.
Oo. Pag wala naman nangyari normal, pwede na umuwi.
Ah, okay. Pwedeng umuwi po.
Pero kung hindi na tatambay doon.
Ah, diretso na. Kasi dito.
Oo, diretso.
Ilang oras, may oras po ba yung one hour?
One hour.
Okay po.
Ah, si Jake na lang. Jake, ako kasama ko.
Ah, so step pala. Six, ganun.
Bali siya magre-rent.
Ayan, vaccination site natin. Hindi tayo pwedeng pumunta yata sa loob, guys. Ito naman, vaccination area. Morning po.
Morning po.
Screening area. To step four. Then step three. Counseling area. So ito yan na. Registration, waiting area, counseling area, consent assignment post, screening area, vaccination area, and then the observation post. Naririnig po ba ninyo ako? Sensya na ha, maingay. Ayun. Step two. Then ito yung step one, the registration area.
Una, bakit nga ba vaccination?
Ayan, so ibig sabihin.
Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinakita na rin nito ang ating pamilya at mga Nagkaroon tayo ng oportunidad na kalabanin ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay maiwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan ang malalang impeksyon at mapigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang ating panahon ng komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa seventy percent ng ating sa bakunado.
We gonna start na the registration area.
Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong one hundred thousand katao, hindi dapat bumaba sa seventy thousand ang dapat mabakunahan upang maiwasan
So, yun, tuloy na natin. So, this is step one. The registration area.
Kaya ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya.
Okay. Pabalik tayo ha. Nasimulan kasi natin dun sa una.
Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod, at probinsya.
And then this is the wash area. <laughs> Hello po. Tingnan ko nga. Anong nag-aano po sa kanya para magbuga uh, ng alcohol?
Ito po.
Okay. Tingnan nga natin.
Kabado-kabado kami nung tayo na. Mali yung ginawa namin yun. Ay, kinakabahan pa tuloy kami ngayon.
Nakasaksak din ba siya sa kuryente? Ah, oo.
Opo.
Kuryente din.
Natin ito ang ating ekonomiya at inamin na ito ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID nineteen, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito.
Okay.
Sa tulong ng mga bakuna, ay maiwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon
Ayun. Ah, sa pag... Okay. Ah, talagang dinedetect niya. Ano po?
Ah, baka, baka.
Galing. Then, wash area. First step is the washing area. Then, yun. Yun ang babantayan natin.
Hi, ma'am.
Hello po. <laughs>
Live yan? Naka-live kayo, ma'am?
Hindi. Balak ko nga eh. <laughs> Yun. So, yun. And then, hanggang doon sa entrance na yun. So, balikan natin yung kasama ko doon sa dulo. Kasi nandun siya.
Six feet, edi magsisigawan tayo pagka ganun. Ganun ang layo natin sa isa't isa.
Bakit kailangan magpabakuna? Bakit nga ba bakuna? Ang pandemyang ito ay hindi na ating maraming buhay at patuloy naman itong nilalagay sa peligro ang buhay ng sambayanan. Kilala natin ito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagtatag ng bakuna laban sa COVID nineteen, nagkaroon na tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay maiiwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at mapigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas
Parang hinian ko ng testigo ya.
Oo.
lamang kung hindi bababa sa seventy percent ng ating populasyon ay bakunado.
<chuckles>
Halimbawa, kung ang iyong barangay ay may one hundred thousand katao, hindi dapat bumaba sa seventy thousand ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya.